Sharon Cuneta may nakakagulat na pasabog tungkol sa totoong ama ng anak ni K C Concepcion. Trending pa rin ngayon sa social media ang kumakalat na revelasyon ni K C Concepcion tungkol sa kanilang anak ni Piolo Pascual. Marami ang nagulat nang isapubliko na nito ang matagal na nilang lihim na anak ni Piolo Pascual. Umalis noon patungong ibang bansa si K C sa hindi malinaw na dahilan. Ngunit marami na ang nakakaalam na ito'y nagdadalang tao sa unang anak nila ni Piolo, kaya ito biglang nawala sa showbiz upang mangibang bansa, upang doon isilang ang sanggol. Hindi naman nakaligtas sa mapanuring netizen ang buhay ni K C Concepcion na mayroong hindi sumasang-ayon ayon sa si Piolo ang tinutukoy na ama ng ipinagbuntis noon. Dahil nung kasalukuyan kasi na nasa ibang bansa ito ay may kinakasama pa raw ito na ibang lahi at hindi si Piolo. Sabi pa ng ilan ay baka si Piolo lang ang napag-abutan kaya tinanggap na rin niya ang kanya dahil sa pagmamahal nito kay K C. Samantalang nagbigay na rin ng saloobin ng ina ni K C na si Sharon Cuneta tungkol dito. Ayon kay Sharon, maging siya raw ay gustong malaman ang katotohanan kaya hinamon niya ang anak na ipa-D N A test na lang ang bata para sa ikatitahimik daw ng lahat.